Okay, so welcome once again sa ating channel. And ngayon ay pag-uusapan natin ang isa na namang achievement o magiging achievement ng ating pambansang, not pambansang kamao, but ang ating idolo na fighter ngayon, boksingero ngayon na si John Riel Quadro Alas Casimero. Alam naman na ng lahat na siya ay nagpaplano mag-promote ng isang boxing event sa Ormoc this coming December 2023. At kung ito ay matutuloy, eh ito ay magiging historic. Hindi lang para sa boxing as a whole, but para rin sa personhood ng manlalarong ito na si John Riel Casimero. Bakit ko nasabi ito? Dahil maraming boxers ngayon at kahit pa noon na lumalaban pero hindi sila nagpro-promote. Maraming mga superstars noon at hanggang ngayon ay mga hanggang boksingero lang. Ano, I will give you some examples. Sila Trinidad, yung mga kapanahonan namin, yung mga sikat, sila Tyson, sila Ali, sila Foreman, sila Hopkins, sila Roy Jones Jr., sila Felix Trinidad, marami pang mga boksingerong magagaling, ano, na mga legendary Hall of Famers na mga hanggang boksingero lang at hindi sila nagpro-promote. So, bibihira lang ngayon ang mga boksingerong actively still boxing, fighting, na nagpro-promote. So, kaya dito ako sumasaludo sa ating kababayan ni siya John Riel Casimero dahil ito siya ay hindi siya ordinaryong boksingero, no? Siya ay hindi lang athlete kundi isang entrepreneur, ano? So marami tayong makikitang mga promoter ngayon, hindi na makikita natin mga promoters ngayon na naging boksingero kagaya ng kanyang promoter ngayon sa Japan, ano, dating world champion pero ngayon ay nagpro-promote na. Pero iba to sila, no? Iba tong mga klaseng mga boksingero na mga alam natin, na sasabihin natin ngayon na talagang magpro-promote o nagpro-promote at the same time sila ay lumalaban din. Ano? Bibihira lang sila at kukonti, at ito ay pinasimulan, if I'm not mistaken, just comment down below kung may alam kayong hindi ko alam. Ito ay sinimulan ni De La Hoya, ano? No, si De La Hoya ay pinopromote ito ni Bob Arum, pero lumabas siya, umalis siya pagkatapos ng kanyang contract kay Bob Arum at siya rin ay nagpromote ng sarili niya. Ano? Pinomote niya yung sarili niya at nagpo-promote din siya ng maraming mga fighters. Actually, ang unang mga ginawa niyang partners ay sila Bernard Hopkins, sila Na magaling din yon. Mga pinartner niya lahat ng kanyang mga nakalaban. Ano? So si De La Hoya talaga yung nag-umpisa ng fighter promoter. At ito ay sinundan nila Mayweather, nila Manny Pacquiao, nila Hatton, Cotto, at ngayon si John Riel Casimero. Kahit maliit lang yung kanyang promotion siguro, eh at least nagsisikap siya na hindi lang laging lumalaban kundi na magpo-promote na rin. So, congratulations sa Quadro Alas. Nawa ay matupad na ang iyong mga pangarap at maging successful ang iyong unang promotion. At nawa ay sa mga darating na panahon, eh, ikaw ay pato sa iyong pagre-retire someday, eh, ikaw ay maging full-time promoter na. Thank you so much for watching and
City Center Street. Year na rin ano.